Hi, welcome po sa aking FB page, ang Tenant's Rice, okay? Magkano ba ang kikitain natin sa pagtitinda ng itlog? Ayan po. Papaliwanag ko sa inyo kung papaano ang kitaan sa pag-iitlog. Ayan. Eto po, ganito po kasi yon. Kung mayroon kang 1,000 trays, ayan, kung wholesaler ka po, sabihin ta ng kumita ka dyan ng 10 pesos per tray. So, 1,000 tray times 10, almost mga 10,000. Ano po? 10,000 ang kikitain mo sa 1,000 tray. Ayan. So, sa loob lang po yan ng isang linggo. So, kung tutusin natin, ang 1,000 tray na yan, pag naubos mo isang linggo, bali kikita ka po ng 10,000 times 4 sa loob ng isang buwan. Ano po? Bali, magkakaroon ka ng 40,000 monthly. Ano po? Yan po ang strategy sa pagtitinda ng itlog. Kung at samahan mo pa ng diskarte. Ano po? Bali, hindi pa po, labas pa po dyan yung mga maintenance, bayad sa driver, bayad sa tao, bayad sa pahinante, and then sa ano pa, sa driver. Ano po? Yan po ang ano. Kung halimbawa po ay kung 40,000, iles natin ng 20,000, may kikitain ka pa rin po. Ano po? Yan po ang sistema ng pagtitinda ng itlog. So, sa itlog pa lang po yan. Kaya masasabi ko na medyo may kita sa pag-iitlog. So, kailangan lang natin ng diskarte. Kailangan natin mapaubos yan sa within a week. Ano po? Bali kung kailangan natin na yung sa mga customer ay cash ang ibabayad, then yung magaling magbayad ang bibigyan natin ng itlog. Ano po? At kung mabilisan naman po, kahit tumubo tayo ng 7 to 6 or 5 pesos per tray, basta mabilisan lang yan po. Yan ang the best sa pag-iitlog. Ano? Kaya masasabi ko na yung iba ay nagtatry, nagtatanong sa akin kung paano daw magsimula ng pagbibisnes ng itlog. Apo. So kailangan natin ng sasakyan. Ayan. Unang-una, sasakyan. Pangalawa, aralin mo kung saan lugar ang tatayuan mong pwesto. Kailangan matao. Then, kung hindi naman sa bahay lang po, pwede rin naman. Kaso, kailangan mong mag-ikot or mag-ikot-ikot sa mga tindahan, ipakilala ka na ganito yung ano. Sa simula, kailangan mo talagang kailangan bumaba mo muna yung presyo mo. Hindi ka muna kikita ng malaki. Ano po? Kasi gawa ng nagpapakilala ka pa lang. Kaya kung ako sa inyo, Yung sa mga advice ko sa mga magsisimula pa lang sa pag-iitlog, aralin nyo muna. Halimbawa, kung wala po kayong pwesto, i-try nyo muna na maglako-lako. Ano po? Kung meron kayong bike dyan or sidecar na may sidecar, doon muna kayo. Ikot-ikot muna kayo sa mga malalapit dyan sa lugar ng bahay nyo. Ano po? Sa mga tindahan yan. Ialok nyo. Yan. Kasi once na yung itlog ay hindi mabenta ng sa loob ng isang linggo, maaari pong malugi kayo kasi gawa ng mabubulukan po kayo. Ano po? Yan lang po sanang may ibang tips ko. Meron pa tayong ibang video. Abangan nyo po yan. Sige po. Bye-bye.